Alright mga chinggo, good morning sa ating lahat. Welcome to my channel. This is your Oppa Jhay-r Vlog. For today's vlog mga chinggo, ay meron tayong uh, problema sa ating K R V dito sa ating T C S o traction control. So ipapakita sa inyo. So ayan mga chinggo, uh, naka-on yan. So kung nakikita nyo to, naka-green siya yung T C S. Ayan. So, pag in-on, i-on natin siya dito, yan yung T C S button. So nawala na siya, di ba? Wala. Pero pag papatay natin yan, turn off muna natin yung makina. Pagka yan, i-on na natin. So lalabas yan. T C S, A B S, check engine. Tanggalin natin tong ano, hazard. So to turn on ko yan. So mawawala siya. So pag dumandar naman ako, yan, lalabas yung T C S. Pero pag tumakbo tayo, mawawala siya. Check natin yung kaliwa. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, lumalabas yung ano, T C S. Kahit flat naman yung daan ko. Pag umaarangkada na ako, ayan. Ayun oh. Tapos pinipigilan niya yung gulong ko sa likod. So may issue kasi ako dito na nasunugan ako ng ano, clutch bell. Kaya nagpalit ako ng bell, tapos pinare-, pinaregroove ko ulit sa S S T. So nagsimula lang naman to nung ano, nung nalobat yung battery natin. Kasi yung M D L natin wala pala siyang ano, ah, fuse box tsaka relay. Nangyari, itong M D L pala natin is rekta siyang nakakonect sa ating battery. So nung nagpark ako sa market market ay naiwan kong, hindi ko alam kung naiwan ko bang bukas yung M D L ko o meron may nag-switch ng M D L ko doon sa parking. So dumating ako sa market market mga mag-alauna na, then pagbalik ko ilang oras akong hindi nakabalik agad. Pagbalik ko mga quarter to seven na ako eh. Quarter to seven, tapos doon ko na nalaman na bakit ayaw mag-start. Hindi siya nag-i-start talaga mga chinggo.
Nalobat yung ano natin, yung K R V natin. Ganyan siya. Ayaw na niya mag-start.
Tapos hindi siya nag-start, pero yung panel niya medyo dark. Ayun oh, lumalabas yung T C S. Hindi ko alam.
Kung bakit. You know, diba? So ayun, ayun yung ano natin, topic natin today. So sa mga naka N MAX version two, so na-experience nyo rin kaya itong ano, yung nag-activate yung T C S kahit flat naman yung ano, flat or straight naman yung dinadaanan natin. Mga K R V owners din po, baka ganito din yung ano, yung scenario, yung na-experience nyo. So share nyo naman po sa comment section kasi nagpa-check na ako na ito eh. So tinignan, kasi tinignan na yung ano, yung sensor na ito eh. Nilinis na yung sa rotor disc, sensor ng A B S, tsaka ng T C S. Ayun oh, pinipigilan ako eh. Ayun ah. Oh, yun oh. Tapos, yun, na-experience ko rin yan sa paahon. Yung hirap na hirap siyang ano, ah, makaahon. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Dati naman, hindi naman siya ganito. Yung after siyang i-charge sa ano, after ma-charge tong battery natin, yun ang hindi ko maintindihan. Kasi wala namang ibang ginawa dito sa motor ko kundi uh, kinabitan lang naman siya ng fuse box tsaka relay. Tapos uh, inano lang naman siya, nilinis lang naman yung panggilid kasi uh, nineteen thousand five hundred nung yung odo ko noon. So sabi ko, eh dapat ang P M S ko talaga is twenty K. So two K, two K ako ng ano, ng P M S ko noon. Sama yung ano, C V T cleaning. Kaso yun nga, hindi ko alam kung anong nangyari. So chinek naman to nung isang kaibigan ko. Uh, shout out kay Kuya. <laughs> Hindi ko na sabihin yung pangalan. Uh, chinek niya na yung gulong natin, yung sensor. Wala, hindi talaga niya makita. Hindi niya malaman, hindi niya matukoy kung ano talaga ang dahilan bakit lumalabas yung T C S. Kasi siya, siya mismo tinesting niya eh. Tinesting niya din tong K R V natin eh. Which is, uh, di ko lang sure kung ako lang ba naka-experience ng ganito or may iba pang ano, K R V owners or sa mga ano, naka N MAX, N MAX V two na naka T C S din. Ayun, ganun din sa ano, sa Honda, yung P C X, kung ganito rin ba yung na-experience, na-experience nyo mga chinggo. So share nyo naman po. Kasi ako, by next, ano, my next, next week is, uh, may dadalhin akong ano, dadalhin ko to sa isang shop ulit. Panibagong shop. Tatry ko siya doon.
Uy, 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 uy. <laughs> So yan lang mga chinggo, yun lang naman naging concern ko eh. Actually, purtos gas ako this, ano, this month of August. So today is September one na. So welcome, bare months na. Merry Christmas in advance sa ating lahat mga chinggo. <laughs> So yun nga, purtos gas ako, nagpalit ako ng clutch bell, pinaregroove ko sa S S T, tapos nag pinalitan ko ng clutch spring, clutch lining. Ay, grabe. Tos gas talaga. Tos gas malala. Tapos yung gulong ko sa rear wheel, sa may sa may bearing niya, yung pinaka slot ng bearing, lumuwag. Maluwag siya. So din sa issue ko. Pero yun nga, ginawa ng remedyo, nilagyan ng spacer, yung top end can. Yun ang ginamit para ano, kasi hindi naman daw gumagalaw yun eh. Yung bearing lang naman. So akala ko talaga mapapagastos na naman ako, pero syempre, na nag-aalala lang din ako.
Yun eh. Banda dito. Dito, ramdam ko. Ang kumakaltok. Pero pag binalik ko, wala.
Alright mga chinggo, ito ah, hindi siya naka-on. Ah, naka-off yung T C S natin, naka-green, ayan. Ayan, smooth to smooth yung takbo natin. Ba, dire-diretso lang. So walang pumipigil sa likod natin kasi nga naka-turn off ang ating T C S. With O B R yan ah, pero pagka may O B R tayo, nako, mas malala. <laughs> Kaya design, ah, naka ano lang tayo, turn off lang yung T C S natin. Kaya ayoko rin naman na masunugan ng ano eh, ng bill eh. Ayan, smooth, dire-diretso lang. Pero pag naka-on yung T C S ko, wala eh. Di ko rin alam kung bakit. So yun lang mga chinggo, doon nagtatapos ang ating vlog. Sa mga ano, may mga T C S dyan. So hindi lang sa mga lower displacement na scooter, baka sa mga ibang big bike na may T C S. So comment down below din sa inyo mga sir kung ganyan, kung ganyan din yung na-experience nyo at kung paano nyo ginawa, ano yung naging solusyon nyo.
Annyeong! Kamsahamnida!